PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Sanchez Mira sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Sanchez Mira. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating sambay mula sa Aklat ng Mga Awit, 78 Kabanata. Ang talata po ay 22. Pagkat sila ay ayaw ng sa Diyos ay magtiwala, sa pangakong pagliligtas ay ayaw ng maniwala. Pagkat sila ay ayaw na sa Diyos ay magtiwala, pagkat sila ay ayaw na sa Diyos ay magtiwala, sa pangakong pagliligtas ay ayaw na maniwala. Sa pangakong pagliligtas ay ayaw na maniwala. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan sa pag-iisip, sa pananalita, maging sa gawa.
Habang patuloy din namin idinudulog sa iyo ang bayan ng Sanchez Mira sa probinsya ng Cagayan. Aming panalangin na ginawa sa Sanchez Mira ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At tunay ang aming hiling sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa bayan ng Sanchez Mira. Maraming maraming salamat po aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagpupulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-31 kabanata. Ang talata po ay 43 hanggang 44. Sinabi ni Laban kay Jacob, ang lahat ng dala mo'y akin, aking mga anak, aking mga apo, at aking mga kawan. Ngunit ano pa ang magagawa ko? Ang mabuti, gumawa tayo ng kasunduang magbunton tayo ng bato na siyang magpapaalala sa ating kasunduan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ating matatagpuan ang pagnanais ng biyenan ng ating nunong Jacob na makipagkasundo. Ano po? Kaya ang sabi niya, akin naman lahat ng dala mo. Mga anak ko, mga apo ko, at ang kawan ko. Alam niyo po, itong bahaging ito ng banal na kasulatan ay maliwanag na nagpapakita ng kakulangan ni Jacob, ni Laban, ng kaisipan patungkol sa pagmamay-ari sa mga bagay dito sa sanlibutan. Alam niyo po, ito yung patuloy at patuloy kong nauulit. Di po tayo ang tagapagmay-ari. Hindi tayo yung mga bagay, lalo na yung mga bagay na ating naaangkin, na mukhang atin lang.
Hindi po yan. <laughs> Hindi po natin pwedeng sabihin na ako naman ang nagpagal dito. Ako naman ang nahirapan. Ako naman ang nagtiis para dito. Hindi po yan sapat na kadahilanan para angkinin at sabihin natin na atin, kahit po yung mga mayayaman, lalo na sila. Mga kapatid, alam niyo po, yung recent ko na pakikipag-ugnayan sa Panginoon, inuulit ng Panginoon sa akin na huwag naisin, asain ang kayamanan ng sanlibutan. Samantalang maaari pong sabihin ng iba na wala ka kasi kaya sinasabi mo yung ganyan. Alam niyo po, ako'y naniniwala na itinakda ng Panginoon ang kanyang mga lingkod para tumanggap ng pagpapala at biyaya sa kanya. Ayon nga sa kanyang salita na hindi marapat na habang gumigiik ang baka, takpan ng bibig para hindi makakain. Ibig sabihin, kung nagtatrabaho, ginagawa ng baka yung kanyang responsibilidad, dapat patuloy na idiretso yung pagkain. Gusto kung kailan gusto kumain. Pero alam niyo po yung idea nito, yung baka, tapos nasa, parang umiikot siya, ano po, yun iniikutan niya, yun yung itinutulak niya yung gilingan na nagiging dahilan para gumaan, dumali yung trabaho ng magsasaka. So, ang nangyayari po dito, yung kinakain niya habang umiikot siya, nandoon, nakasabay sa kanya. O, nakasunod siya doon sa pagkain. Tapos, habang naglalakad siya, kain siya ng kain. Nagagawa niya yung trabaho, nagagawa niya yung responsibilidad. Yun po yung sinasabi ni Apostle Pablo na, kung nagtatrabaho, aba dapat tumanggap ng sweldo, kaukulang sweldo. Dito po sa bahaging ito ng Banal na Kasulatan, hindi ito in-acknowledge ni Laban. Kasi naman, Bernie, nasa New Testament naman si Apostle Paul. Tapos nasa Old Testament naman si Jacob tsaka si Laban. Siguro po. Pero yung katotohanan ng kaisipan ng pagmamay-ari ng lahat ng bagay sa sanlibutan ito ay walang iba kundi sa ating Panginoon.
Ito po'y nangangahulugan na kahit ano yung gusto natin, yung kaisipan natin, na gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan. May mga pagkakataon po nagkakaroon ng katuparan. At sinasabi natin, dahil ito sa aking pansariling hard work. Kasi nagtrabaho ako, kasi nagpagal ako, nagpuyat ako. Maring totoo po na sa pamamagitan ng ganyang mga pamamaraan, ikaw po ay napagpala. Pero, kapatid, tandaan natin, hindi ito dahilan upang angkinin, upang tayo lang yung mag-enjoy sa blessing ng Panginoon para sa atin. Ito yung kaisipan na sinasabi ni Laban kay Jacob na siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Mga kapatid, kapag tinanggap natin yung ganitong kaisipan, na may mga tao na nagmamay-ari ng mga bagay na sa ating palagay, eh kanila nga, naku, eh mag-isip-isip po tayo. Alam nyo, isang halimbawa dito, mawalang galang na, kay Henry Sy. Si Henry Sy po ay namatay. Old age. May sakit na siya, pero yun nga, namatay na siya. Eh wala po siyang nadala kahit singkong duling. <laughs> Naalala ko isang pinuntahan kong lamay, talagang pinahawak nila ng pera yung patay. Kasi para sa kanila, ito daw yung pagsasabi, pananalangin o pag tulog na bigyan ayos na kalagayan ng namatay sa kabilang buhay. Pero wala pong nabitbit, wala pong nadala. Mga kapatid, huwag nating pagpagalan ang mga bagay ng sanlibutang ito. Sandali po. Huwag niyong pagkamalian na pinapatigil ko na kayo sa pagtatrabaho. Huwag niyong pagkamalian na sinasabi ko sa inyo, sige, pamigay niyo na lang yung mga kayamanan niyo. No? Hindi po, huwag po natin pagkamalian. Pero, ang maliwanag ko pong sinasabi, di tayo may-ari. Tagapag-ingat lang tayo. Dapat maging maliwanag sa atin yon. Sa ganitong paraan, hindi tayo mag-aalala. Sabi ko, meron po akong kausap, sabi ko, eh kung dumating yung pagkakataon na Halimbawa, merong mangyaring hindi maganda ka at ako ay mauna. Walang galang na ako sa aking pamilya, wala naman akong maiiwan sa kanila, ano. <laughs> Pero alam niyo, yung nilagay ng kaisipan ng Panginoon sa akin, siya ang magkakaloob ng lahat nilang pangangailangan. Samantalang ako po ay hindi excited sa pagkawala. Pero ako'y nagpapasalamat sa katotohanan na nabubuhay pa ako. Pero may maliwanag ng kautusan ng Panginoon at meron siyang hindi pagpipili, kundi pagkakaloob ng kaisipan, ng kaunawaan na hindi ikaw ang may-ari. Pero yun nga po, sa katotohanan, wala naman po talaga akong pagmamayari. Pero, alam niyo po, sa kabutihan, biyaya at pagmamahal ng ating Panginoon, may mga bagay tayo na ang Diyos ang tanging nagkakaloob. Higit sa lahat, ito po yung kapayapaan. Ako po buong pusong nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang ating kapayapaan ay hindi malirip, hindi kayang unawain ng sanlibutan. Dahil samantalang tayo po ay walang pera, kulang sa mga material na bagay. Alam niyo po, may kapanatagan sa ating puso at sa ating kaisipan, kasama natin ang Diyos. Sa ganitong paraan, tayo po ay napapanatag. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang katotohanan ng salita ng Diyos ay buhay sa kasalukuyan. Samantalang may mga ibinabahagi, sinasabi ang salita ng Diyos na dati pa, dapat may kaunawaan na tayo. Pero dahil wala tayong ganap na kaunawaan, ito lang recent natin na intindihan. Pero, kapangyarihan ng pagsama, ang walang katulad na pag-iingat ng Panginoon ng siyang ating tinatanggap. Mga kapatid, dapat natin itong maunawa na katulad po nung sinabi ko kanina, wala tayong pagmamayari sa buhay na ito. Tanging ang Panginoon lamang ang may pagmamayari. Yan po yung sinasabi din sa ating aklat.
Ito po, no, the earth is the Lord's and everything in it. Walang iba. Walang ibang tagapagmay-ari. Walang ibang karapat-dapat na paghandugan kundi ang ating Panginoon. Sa ganitong paraan dapat maliwanag sa atin na kung ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay, hindi tayo mag-aalala. Hindi tayo matatakot, mangangamba. Alam niyo, naalala ko po yung patotoo ng isa sa ating mga kapatid. Pagkatapos po ng bagyong Yolanda, ayan, pasensya po. Itong ating kapatid ay nakatira sa lugar na kung saan matindi yung tama ng bagyong Yolanda. Alam niyo ang ginawa niya? Nag-iisa siya, babae, no, nanay. Kasama niya yung kanyang dalawang anak. Galing kung saan, Leyte yata sila nung pagkakataon na ito, sila nakatira, no? Yung kanyang mister nasa ibang bansa. Aba, yung lugar nila, pagka lumabas ka, bahay, nakakalat ang patay, nakahandusay sa daan, no? Na sabi niya, ayoko dito, kailangan maialis ko yung mga anak ko dito. So gusto niya dalhin ng Maynila. Alam niyo ang ginawa niya? Merong sasakyan, walang sasakyan papunta Manila, pero may sasakyan pa Cebu, libre. Kalimutan ko na kung bus lang yata yun. Basta tatawid sila ng barko kasi galing ng Leyte. Island sila. Papunta ng Cebu, kailangan sumakay ng barko. So, yun, ano siya, sinama niya yung mga anak niya. <laughs> Binitbit niya yung mga anak niya. Tapos pagdating nila ng Cebu, sa airport sila, kailangan niya ng ticket pa Manila. Eh, binibilang niya yung pera niya. 3,000. Eh, ang ticket nilang tatlo, 6,000. Bilang siya ng bilang ng pera niya. Isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo.
Alam niyo, yung 3,000 niya, habang binibilang niya, naging 4,000. Binilang niya uli. Naging 5,000. Binilang niya uli. Naging 6,000. Alam niyo, hindi niya na hinintay na madagdagan. <laughs> Nung sumakto doon sa kanyang pangangailangan, ibinayad niya. Mabilis ticket at nakapunta siya ng Manila. Sa Diyos po, ang lahat ng bagay sa sanlibutan ito, pagmamay-ari niya. Kaya sa pagkakataon na tayo pangangailangan, di tayo magduda, di tayo dapat mag-alala, dapat tayong pumanatag sapagkat ang Diyos ang magkakaloob ng lahat nating pangangailangan. Dalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat na ikaw ang tunay na pinagmulan at patutunguhan ng aming pananampalataya. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na kami nagduda, hindi buong pusong nagtiwala at tunay na nanangan sa aming sariling kakayanan. Patawarin mo at ang aming hiling sa oras na ito. Hindi lang basta kapatawaran, kaunawaan. Lord, tulungan mo kami na magkaroon ng karunungan upang taglayin ang mga bagay na nais para sa amin. At Lord, nais naming ideklara na hindi kami ang may-ari ng mga bagay na ipinagkaloob mo, kundi kami tagapag-ingat lamang. Ikaw po ang tunay na may-ari ng lahat ng ito. Kaya kami dapat na pumanatag, manatili at magtiwala sa iyong kapangyarihan. Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan, Panginoon, ng Sanchez Mira, ang aming hiling, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay magkaroon ng pagkakaisa, unawaan, ibababa mo ang iyong espiritu ng kapangyarihan, kaunawaan, Lord, pagkakaisa sa pangalan ni Jesus. Hayaan mo ang iyong pag-ibig ang siyang dumaloy upang ang Panginoon, ang Santong Espiritu ay magtatag ng altar para sa aming Panginoong Hesukristo. Dalangin din po namin amang Diyos Ang mga bayan ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito ng may kapangyarihan. Paunlarin mo sila at hayaan mong dumaloy ang kaunlarang ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Panginoon, ang aming bansa ay lumakad sa iyong katotohanan at walang kasinungalingan ng kaaway ang magtagumpay. Dinadalangin din namin, Panginoon, yung present condition. May mga nagaganap pong na rally at may mga infiltration. Ang aming panalangin, Lord, hindi maaring humantong sa martial law ang mga kaganapan sa kasalukuyan at sa pangalan ni Jesus. Panginoon, hindi kami mananahimik, kami titindig para sa iyong kapurihan at sa iyong kaluwalhatian. We declare the bar of revival sa aming pinakamamahal na bayan. Lord, dasal namin, matupad namin yung tawag. Be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Kaya ang aming panalangin, kayo po ang patuloy na magkaloob Espiritu at kapangyarihan sa aming pagsunod at pagganap ng iyong dakilang kalooban. Lord, you also declare your blessing sa aming mga training agencies, katulad ng May Life, Asian Center for Missions, Elijah House, Church of Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang patuloy na magpala sa mga ministeryo ito upang magtagumpay sila sa pagganap sa dakilang kalooban. Kasi also pray, Panginoon, sa iyong mga lingkod na patuloy na humahanap sa iyo. Ikaw po ang patuloy na magpahayag at magpakita ng iyong pagsama at pangunguna. Lord, we declare your blessings of peace to Israel. We declare, Father, your bar of revival sa US, South Korea, North Korea, Brazil, Russia. Lord, hayaan mong maranasan ang mga bayang ito ang makapangyarihang pagkilos. As we also declare, believe. Lord, ikaw mangunguna sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the favor of the Lord. At sa pangalan ni Jesus, magtatagumpay ang iyong mga anak. We thank you, we love you, we claim our praise.
Jesus. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitahin ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot parking with a new vehicle and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.